Mamaya guys, pupunta tayo dyan sa may kalsada. Sa may simentadong kalsada dyan sa bandang itaas. Dyan na ako dadaan guys. Kasi nanggaling ako ulit dun sa may dating hunting site natin nung previous upload natin. Ayoko nang muling gagalugad dun guys. Baka mamalasin pa rin tayo. So magbaka sakali na lang tayo dyan sa may gilid ng kalsada. So tara. So didiretso na tayo guys dyan sa may kalsada. So dyan na tayo magbakasakali sa mga gilid-gilid ng kalsada guys. So tara. Ito. Kalsada na po dito. Double lane pa na simentado. Yan o. Yan. So ayan, tinanghali tayo ng dating sa ating hunting site. So first time ko lang mag-video dito guys, mag-content dito sa banda rito sa may gilid ng kalsada. Kasi doon sa huling hunting site natin, yung huling upload natin, malas natin doon. Halos lahat ng mga tinira natin doon is puro sablay. So maiba rin ngayong location natin. So dyan sa baba, iniwan ko lang yung motor ko guys. Doon sa may crossing doon sa baba. So dito na tayo, maglakad na tayo. Habang lalakad tayo dito sa may semento kalsada, double lane to guys. Sa gitna ng kabundukan. Kung di nyo tinatanong guys, kabundukan talaga guys, as in. Pero yung kalsada dito is simentado. Double lane pa. So maganda guys dito. Baka sakali tayo sa may gilid-gilid ng kalsada guys.
Pero medyo mahangin ng konti, pero okay lang. Madidinig pa naman yung kaluskos ng wild chicken. So ayan, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, welcome back ulit sa ating hunting vlog. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta nyo, mga taga-subaybay natin dyan. Ang mga nagpapa-shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Kung gagawin natin tulad ng dati, yung dati natin ginagawa na ililista natin ang pangalan mga nagpapa-shoutout. Ang dami nyo guys, sobra, ang dami. So hindi ko na kayo maisa-isa na isa-shoutout. So maraming maraming salamat na lang sa inyo sa walang sawang suporta. Yan. So hopefully masamahan nyo ako hanggang matapos atin ang ating content. So hindi na tayo nagbaon ng kanin. Biskwit na lang guys. Makapagod din. So puntahan lang natin yung madalas nagkukumpul-kumpulan yung mga wild chicken. So yun, doon tayo pupunta. Kung sakaling wala tayong maabutan, doon tayo magtambay, maghintay. So hinto muna tayo dito guys. Nakakapagod din, ang init. So tanghaling tapat. So pahinga muna tayo saglit. Nakapagod din. So, bale ito yung kalsada na nagdudugtong sa Benguet hanggang Pangasinan. So matagal na nakatingga ito na rough road guys, tapos single lane pa. So nung nanungkulan si Pangulong Duterte, ang bilis. Sinemento na, pero di pa rin to tapos. Hindi pa siya kumonekta sa National Highway. Pero kita nyo, highway na rin, double lane. Pero sa maniwala kahit hindi, dito lang sa gitna ng kabundukan guys, walang kabahayan. As in talaga na forest na forest. Tapos yung kalsada simentado. So tara ulit.
So guys, habang naglalakad tayo, may mga kumakaluskos dyan sa baba. Dito lang sa gilid ng kalsada guys, oh. Butit narinig natin yung kaluskos nila. So doon tayo papwesto. Hopefully na pag ganun, parang pag ganun yung kaluskos nila. Dito natin isiset tong camera natin. Dito natin ilalagay itong camera natin. Tapos dyan tayo pupwesto. Sana hindi tayo maramdaman. Mahirap kasi marinig dito sa video, pero dinig na dinig ko guys. Kumakaluskos sila dyan sa baba. So dahan-dahan tayo pupunta dyan.
A few moments later.
Ayos, ayos. Kuha. So tara, pulutin natin yung unang tira natin. Wild chicken guys, sa wakas din. Nasa pool natin. So dito ko narinig na bumagsak eh. Ayun. So eto. Maliit pa yung tari. Nagbibinata pa lang. Ayos, sa wakas din. Akala ko sablay na naman. Ayos guys. Kuha, kuha. Sa wakas. Sapul, sapul.
Kala ko sablay na naman tayo. So bali nung pagkatira natin dito, doon ko narinig na tumakbo. So doon na siya bumulagta. So eto, nakaisa na tayo. Okay. Ayos. <clears throat> So mas maganda pala guys maghunting dito sa gilid ng kalsada. Kasi pag dito ka dumaan sa simento, hindi nila marinig yung kaluskos mo guys, habang sila narinig mo. So ayos. So tara ulit dyan sa bandang itaas. Oh, pagod. So ayan, dito na yung hangganan ng simentadong daan guys. Oh. So hopefully itong taon na ito, itutuloy ulit yan. Oh. Baka sakali pa tayo dyan sa bandang itaas. So bali kanina, sabay kami ni Utol kanina na galing sa aming barangay na umakyat dito sa bundok. So bali nagkaiwalay lang kami. So sabi niya sa akin, may baliti daw sa may banda dyan sa itaas. So tara, ating puntahan. So habang on the way na tayo sa daan, yun, nakachamba tayo ng wild chicken. Yan, so update update guys pag nandun na tayo sa may balite. So yan guys, dito na tayo sa balite na sinasabi ng utol. So bali nung isang araw, namaril siya dito guys. So may taguan na siyang ginawa. Ano yung taguan niya. So si Uto kasi yung dala niya guys, kaya malapit lang yung pinagawa niya ng taguan. So PCP yung dala natin. So di distansya tayo. So ito yung taguan niya guys, oh. Ganda rin ah. Oh. Ano kaya kung dyan? Dyan na lang. Okay, doon. Gawa tayo doon sa bandang itaas. So yan yung baliti guys, oh. Yan yung bunga niya, oh. Yan yung bunga. Yung mga bilog-bilog na yan. So sa ngayon hindi pa gaanong dinadagsa ng pulangang ilog guys. 4 days pa siguro guys. Sigurado may hinog na to, dadagsain na ng mga ibon. Lalong lalo na yung pulangang ilog. So tara, maya ulit guys. Gawa muna ako ng taguan ko dito sa bandang itaas. Dito.
So ayan, tapos na yung ating taguan guys. So pupwisto na tayo. So ayan, dito natin ipapatong yung PCP natin para sure ball yung tama natin kung sakaling dadagsain ito ng mga ibon. So hindi muna tayo titira siguro ng pulang ilog guys. So alimokon lang yung titirahin muna natin. Tsaka sabi ni Utol may nagpupunta raw na kwan dito, punay at saka balog. So hintayin natin. Although kahit di pa siya hinog, so sigurado kapag umpisa ng dagsain ito ng pulang ilog, susunod na rin yung mga balog at punay, pati alimokon. Time check, 1:30. So gutom na tayo, mag-snack muna tayo. Meron tayong baon kahit pa paano para maibsan yung sobrang gutom. Okay, may ulit. So yan guys, snack muna tayo. So mukhang walang alimokon na darating guys. Saka pati pulang ang ilog. Hindi pa kasi totally hinog guys yung bunga, kaya yun siguro. Saka na lang siguro pag totally hinog na yung bunga ng balite. Saka dadagsain ng mga pulang ang ilog saka alimokon. Kasi sabi ni Utol nga, may balog din at saka punay na nagpupunta dito. Saka may mga endangered species na ibon rin, katulad ng tariktik. Pero di natin tinitira yan guys. Saka ang hangin na guys. Lakas talaga ng ihip ng hangin. So, time check. 2:00 na. Siguro maghintay pa tayo dito ng isa't kalahating oras bago tayo uwi. So, sana nga tuloy-tuloy yung resback natin. Unlike nung huling upload natin is nagkasablay-sablay tayo guys. Eh, hindi ko malaman kung sa anong dahilan. So hindi ko na in-upload yung marami kong sablay. Kasi nakakawalang gana naman na panoorin guys kung i-upload natin yung puro sablay. So hindi lang siguro 5. Baka abot pa ng 10 beses na sumablay tayo sa wild chicken guys. Pero hindi ko na in-upload. So may mga nag-comment pa na baka Nasa scope raw, siguro baka kailangan ko na raw mag-upgrade. So hindi ko rin naman alam kung ano yung dahilan guys. Nagtataka nga rin ako kung bakit ako puro sablay yung mga tama natin. Kasi hindi ko binabanggit guys na sa tuwing maghunting tayo guys, lalo na kung masukal yung daan na dinadaanan natin, eh parating nababangga itong dulo ng PCP natin, itong barrel niya. Tumatama sa kahoy sa dinaraanan natin. Ang pagkakalam ko, nagalaw itong reticle ng scope natin. Kaya isa yun siguro sa mga dahilan, pagkakaakala ko. Pero nung pag-uwi ko sa bahay, nag-zero ulit ako ng scope natin, eh okay naman siya. Yung maliit na target ko, tumatama naman siya. So, yun nga, nagtataka ako kung ba't kapag yung wild chicken na yung targetin natin, eh, hindi natin matamaan. So, ang pagkakaalam ko guys, kahit ganitong kahoy yung nakaharang doon sa may barrel natin, paglabas ng pilit, kapag nasagi niya to guys, pag lalo na kung matigas na bagay, matigas na kahoy, talagang mag-iibang direksyon yung pilit natin, hindi siya dediretso sa target. So ganun talaga guys yung pagkakaalam ko. So madalas na ganun guys, hindi tayo makapag-asinta ng clear target siguro sa mga nakaraang sablay natin. So kanina nag-alangan ako nung tinarget ko yung wild chicken. Eh kita nyo naman guys, napakasukal yung kinaroroonan niya. Usually guys na nandun is yung dahon ng mga damo. So hindi ko na inisip yung baka may nakaharang ulit na ganito guys. So tinira ko pa rin. So yun, tinagos naman yung pilit natin. So siguro dahon lang yung nandun kaya nasa pool pa rin yung target natin. So yun, di naman tayo nabigo guys. Nakakuha na naman ng wild chicken. So sana tuloy-tuloy na yung swerte natin, hindi na ulit sasablay. So talagang ganun guys, hindi talaga maiwasan na hindi naman araw-araw na swerte natin sa paghunting. Although talagang may sablay talaga, sasablay ka talaga guys. So kailangan mo lang tiyaga, be patient lang. Tsaka talagang ganyan. May swerte, may malas, ika nga nila. So yan. Parang wala nang darating na malimukon. So mamaya lalarga na tayo. So may mga nasa 2,500, 2,000 PSI pa yung laman ng tangke natin. So kaya pa yan ng mga 55 shot siguro o mahigit. Ito yung laman niya, 2,000 PSI.
So sa mga nagtatanong kung magkano itong PCP natin, so hindi na ako mag-mention ng price guys kung magkano. Basta bahala na kayo mag-research sa online selling na ganito kasi marami rin namang na-order na ganito sa online guys. Usually, Cavite made siya guys. Yan. Ang bigat guys. Ang bigat talaga. Sobra. So, hopefully, sana tuloy-tuloy na yung accuracy niya. Nakakala ko na wala na. Tsaka kung ano yung nakasanayan mo na pellet na gamit mo, huwag ka nang paiba-iba guys. Dapat stick to one ka lang na pellet. Kung ano yung talagang bala na maganda para dito, yung talagang compatibility niya na pellet, yun lang talaga ang gamitin mo. Huwag kang gagamit ng kahit na anong pellet. Yun lang ang may advice ko guys. Yan. Siya nga pala kanina guys, pagpasensyahan nyo na po kung medyo malabo yung kuha ng scope cam natin guys. Kasi yung CP na gamit natin is yung mumurahin lang na cellphone. Wala po tayong pambili ng iPhone o yung magandang klase ng cellphone. So medyo malabo yung kuha ng scope cam natin guys. Blurred pa yung iba. At least maninag naman yung target. So yung mga ibang kuha ng scope cam natin guys, kahit medyo blurry siya, ina-upload ko pa rin guys. Basta maninag yung target. So ina-upload ko pa rin kahit medyo malabo yung kuha. So pagpasensya nyo na guys kung hindi maliwanag yung kuha ng scope cam natin. So naparami na tayo ng puro kwentuhan guys. Pasensya na po. Mamaya ulit. So mukhang tagilid tayo ngayon guys. Wala tayong mahintay. So siya nga pala, habang naghihintay tayo ng alimukon, tanggalan na natin yung balahibo ng nakuha natin na wild chicken. Ayos. So malaki din guys. So kapag tandang guys, malaki din yung katawan nyo. Oh. Alright, may pangtinulan na tayo. So mukhang wala tayong mahintay dito guys. So tara. So dyan tayo nanggaling. Yan yung kinaroroonan ng baliti. So dito lang din sa gilid ng daan.
So hapon na guys. So ayan yung naging content natin sa araw na to. So at least di tayo na zero. Nakaisang wild chicken lang tayo guys. Kasi tanghali tayo nung dumating tayo dito na naghunting guys. So mga mag alas 12 na ata nung dumating tayo dito. So okay lang, at least nakaisa tayong labuyo. Hindi na naman tayo sumablay. So ayan, maraming maraming salamat po ulit sa walang sawang panonood sa ating content sa araw na to. Hanggang sa muli. So abangan po muli yung susunod na content po natin.